Ayan, hello, hello. Magandang gabi muli sa inyong lahat. Ako si Gawa Dax. Okay, napag-usapan natin tungkol sa mga utang. Tungkol sa small claims cases. Ngayon, pag-usapan natin paano kung si principal borrower ay ayaw magbayad. Paano si guarantor? Diba? Anong kaso? So, yan ang pag-uusapan natin. Kung hindi makapagbayad ang principal borrower, maaring managot ang guarantor. Pero depende sa uri ng guarantee na napagkasunduan. Meron kasi dyan una, simple guarantee. Yan ay kailangan munang habulin ng nagpapautang ang principal borrower bago managot ang guarantor. Kailangan patunayan na walang ibang paraan para masingil ang principal borrower bago ito ipasa sa guarantor. So, yun yung simple guarantee na tinatawag natin. Ang second is solidary. Yun naman ay suretyship na tinatawag. Dito naman ang guarantor ay agad na pwedeng singilin kahit hindi pa naubos o naubos ang paraan para singilin ang principal borrower para itong co-maker ng utang. So, yun yung solidary guarantee, co-maker o co-borrower. So, kahit hindi makapagbayad si principal borrower, si co-maker o co-borrower ay dapat magbayad. So, yan ang pagkakaiba ng dalawa ng guarantor tsaka co-maker. So, pag guarantor ulit, singilin muna si principal borrower bago si guarantor. At yung kung co-maker ka, parehas kayong may kailangan magbayad. Kung hindi makapagbayad si principal borrower, si co-maker ang magbabayad. Yan yung kasunduan dyan. Ano ba ang pagkakaiba ng guarantor at co-maker? Si guarantor, yan yung sinasabi na backup lang ako. Samahan lang kita. Guarantor lang kita. I-guarantor lang kita. Ganon, mga ganong linyahan. So, kung hindi makapagbayad ang principal, hahabulin muna siya bago si guarantor. Sisingilin lamang si guarantor kapag wala ng ibang paraan para masingil ang tunay na umutang. So, ang co-maker naman na tinatawag natin ay kasama ako sa utang. 'Di ba? Dalawa tayong mangutang. 'Di ba? Parehas kayo.
So, kung hindi nagbayad ang umutang, si borrower ay agad hahabulin ng nagpapautang. Sa comaker, parang parehas kayong umutang nga eh, sabi ko. Kaya dapat sigurado kang mapagkatiwalaan ang taong iyong tinutulungan. Kaya kung pipirma bilang guarantor o comaker, isipin mong mabuti kung kaya mong bayaran ang utang. Kung sakalang hindi makapagbayad yung ginagarantor mo o kino-comaker mo. Mag-imbestiga muna o magtanong-tanong kung kaya magbayad talaga ng iyong principal borrower at hindi ka lang niloloko or dinadaan ka lang sa mga mabungang salita, di ba? Or ginagamit ka lang din. So may habol ba si guarantor kung siya ay nagbayad ng utang? Siya yung nagbayad? Yes, may habol ang guarantor kung siya ang nagbayad ng utang ng principal borrower. Pwedeng habulin ni guarantor ang principal borrower para ibalik ang perang binayad niya. Ang tawag dyan ay right of reimbursement sa ilalim ng ating batas. So, pwede nating habulin yung hindi nagbayad na principal borrower. So, paano habulin si principal borrower? Siyempre, una, hingan ng bayad. Then, gamitin ang mga resibo patunay na si guarantor ang nagbayad ng utang. Siyempre, kung ayaw talaga, legal na aksyon. Pwedeng kasuhan kung ayaw magbayad ni principal borrower para mabawi ang pera. Yan. Paano kung hindi na talaga makapagbayad si principal borrower o ayaw talaga magbayad? Yon, balikan natin ang video natin regarding sa smallclaims. Idaan sa korte kung nakikita natin may pwede pang ipang collateral si borrower gaya ng lupa, bahay o mga ari-arian para mabawi ang nawala. So, yun, may kaso din doon. Ayan, balikan natin yung video na yan kung paano natin iproseso yung mga ganyan. So, yon, again, bago pumirma bilang guarantor, siguraduhin mapagkatiwalaan si principal borrower. At may kasulatan na kung sakaling ikaw ay magbayad sa mga bayarin, babayaran ka rin ni principal borrower. Yan, paano naman kung namatay si borrower, si principal borrower, o na-aksidente at naging lantang gulay? Anong habol? Muli, depende sa garantiya at kasunduan ng pautang. Kung comaker o co-borrower ka, ikaw ang responsable sa pagbabayad ng utang.
Kahit pumanaw na yung si principal borrower. Pero kung guarantor ka lamang, ang guarantor ay mananagot lamang kung hindi mababayaran ng estate o ari-arian ng namatay ang utang. Ang estate ng principal borrower ang unang sasagot sa utang bago ito ipasa sa guarantor. So, yung mga ari-arian. Again, gaya ng lupa, pera sa bangko, at kung ano-ano pang pwedeng pambayad. Kung may life insurance ang loan, insurance na sumasakop sa loan tulad ng mortgage redemption insurance o credit life insurance. Maaring bayaran ng insurance ang balanse, kaya hindi kailangang magbayad ang guarantor. So, yan. So, again, then ang pwede natin gawin pagka si principal borrower ay ayaw magbayad at naging guarantor ka sa utang. So again, piliin natin ang taong ginagarantor natin. Kasi hindi natin alam, minsan niloloko na lang pala tayo. So mag-ingat tayo dyan. Ayun, disclaimer bago tayo magtapos. Muli, hindi ako isang abogado. Ako isang kagawad lamang. Sa mga ganitong kaso, mas mainam na dumulog kayo sa isang licensed lawyer para mabigyan ng maayos at malinaw na kasagutan sa mga ganitong kaso. Okay? Bye-bye, bye-bye everyone. Good night.